Hello, good morning guys. Yan, maaga kami nagising ng aking bunsong anak at dahil lang siya daw ay tulungan kong gumawa ng coffee jelly. Yan, sabi ko pagsamasamahin lang niya ang sangkap na ilalagay yan. Nestle cream, tsaka maglalagay din siya ng condense at ipap. Tapos halo-haloin lang niya yan hanggang sa magmix silang tatlo. Ganun lang kasimple ang paggawa namin ng coffee jelly. Pinaghalo-halo lang namin yung mga sangkap at ang bilis naman ang pagkagawa namin guys. Hindi na namin naipakita yung paggagayat namin ng gulaman kasi nagmamadali yung anak ko at alas kwatro trenta na. Liligo at papasok pa siya. Ayan guys. Napagsama-sama na niya yung mga sangkap. Tapos, inihalo niya yung ibap. Yan. Saka pa niya lalagyan ng kalahating kutsara ang kape powder. Halo-halo muna para mag-mix ang ating mga pampasarap. Yan. Yan, ganyan ang Nescafe. Tinakpan na din namin yan guys. Kaya nalasahan din naman namin na ok na yung timpla bago namin ililipat sa isang malaking lalagyan kasi maliit pala yung napaglagyan namin una. Hindi namin maihahalo yung gulaman at saka yung ano niya, creamy. Yan, nilipat namin sa malaki-laki. Diyan namin ipagmimix yung dalawa bago ilagay namin sa cup. Yan guys, ganyan lang aming simpleng paggagawa. At anim na anim na sangkap lang. Apat na apat na sangkap lang aming nilagay dyan. May coffee jelly ka na. Yan. Halo-halo lang ng bunso at gawa ng sinasaid yung lalagyan. Sayang din naman kasi. Yan. At ibubuhos niya yung gulaman nating black. Black na talaga yung binili namin gulaman guys. Yan. Yan. Binuhusan niya at minix lang yan kasi nga ilalagay namin yan sa cup para kasi sa school. Yan. Halo-halo lang. At nakagawa naman tayo dyan ng forty pieces kasi nga nagtira din tayo para sa mga taga-linis sa bahay. Makatikim. Thank you sa inyong panonood.